Ang paglipat mula sa mga tradisyonal na sasakyan patungo sa mga dekuryenteng sasakyan ay nangangailangan ng masusing pagpaplano at pagsasaalang-alang sa mga materyales at gastos. Makakatulong ito sa pagbawas ng mga emissions na nagdudulot ng climate change. Sa kabilang banda, ang pagbuo ng mga kooperatiba at korporasyon para sa mga transport workers ay nagbigay ng mas magandang kita at benepisyo sa kanila. Ang pag-angat ng kanilang mga interes ay mahalaga upang mapabilis ang proseso ng modernisasyon. Bilang karagdagan, ang sektor ng transportasyon ay dapat maging solusyon sa mga problemang kinakaharap ng industriya. Mahalaga ang magandang relasyon at pagkakaunawaan sa pagitan ng mga manggagawa at mga tagapamahala. Ipinahayag ng mga petitioners na ang budget ay lumalabag sa konstitusyon dahil hindi ito nagbibigay ng pinakamataas na alokasyon para sa sektor ng edukasyon. Isang pangunahing isyu ito sa kanilang argumento na kailangan talakayin. Samantala, ang mga mambabatas at grupo ay tumutol sa implementasyon ng komprehensibong edukasyon sa sekswalidad na nagdudulot ng pagkalito sa mga patakaran. Kinakailangan ang masusing pagsusuri at posibleng suspensyon ng programa. Sa ibang usapan, ang paggamit ng cryptocurrency sa iligal na kalakalan ng droga ay nakumpirma ng S I C at E A, na nagdudulot ng hamon sa mga investigador. Mahirap subaybayan ang mga transaksyon dulot ng hindi reguladong sistema. Dagdag pa rito, ang mga e-wallets ay ginagawang mas madali ang mga transaksyon, na nagiging sanhi ng pagtaas ng iligal na kalakalan. Nahihirapan ang mga autoridad na subaybayan ang mga transaksyong ito. Sa kabila ng pagkakaroon ng mga regulador tulad ng A M L A, maraming online platform ang hindi nakarehistro at hindi ma-regulate.
Ito ay nagiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan at panganib sa seguridad.
Sa ganitong sitwasyon, mahalaga ang pakikipagtulungan sa mga platform at pagbuo ng mga inisyatiba upang labanan ang pagtaas ng paggamit ng cryptocurrencies sa masamang layunin. Kailangan ang mas maraming pagsasanay at mga tool para sa mga investigador. Nagbigay ng utos ang Energy Regulatory Commission, E R C, na mag-file ng petisyon ang Meralco para sa refund. Ang mga technical experts ng E R C ay magsasagawa ng pagsusuri sa petisyon kapag ito ay naipasa na. Inaasahan ng Meralco na ang refund ay mas malaki para sa mga sambahayan, umaabot sa labinsyam centavos bawat kilowatt hour. Ang desisyon ng E R C ang magtatakda kung tatanggapin ang kanilang mungkahi. Sinabi ni Sen Teresa Hontiveros na dapat mag-refund muna ang Meralco ng mahigit isang daan bilyong piso bago aprubahan ang kanilang prangkisa. Ito ay kaugnay ng mga isyu ng overcharging na naganap sa loob ng halos isang dekada. Samantala, ang mga laban ng M dalawampu't tatlo sa Goma ay nagdala ng pinakamasamang pagtaas ng tensyon simula dalawang libo at labindalawa. Ang hidwaan ito ay nag-ugat mula sa tatlong dekadang hidwaan, kasunod ng Rwandan Genocide. Ayon sa U N, nagbabala sila tungkol sa pagdurusa ng mga tao sa Goma. Kinakailangan ang agarang muling pagsasaayos ng proseso sa Rwanda upang maiwasan ang ikatlong digmaang Congo. Dapat ding isaalang-alang na ang mga pag-atake sa mga peacekeepers ng U N ay maaring ituring na mga krimen sa digmaan. Mahalaga na sumunod ang lahat ng partido sa internasyonal na batas na makatawid.
Ang pagpromote kay Voucher sa mataas na posisyon sa S S ay nagbigay daan para sa kanyang pamilya na sumama sa kanya. Sa pagdating sa rampa, ang ibang tao ay nawalang kasama ang kanilang mga mahal sa buhay, na nagdulot ng matinding takot at kawalang katiyakan. Ang mga bata at kanilang mga ina ang unang nagiging biktima sa Auschwitz. Ang mga biktima ay dinadala sa mga gas chamber sa ilalim ng maling impormasyon na naglalahanan. Matapos ang tatlumpu minutong paghihirap, ang mga biktima ay dinala sa mga oven para sunugin. Isang proseso na labis na nakabibighani at nakapanghihilakbot, lalo na para sa mga saksi.